Ayan, tsaka asin.
Wow.
Ayun, oh, asin.
At asin. Ayan. Ganyan ang kapampangan.
<laughs>
Manyaman niya. Oh, tapos kakainin.
Talapia.
Tilapia.
Oo, pwede rin po sabay sa talapia yan.
Ito rin, yung sibas, kapahap.
Pahap, yan. Ayun, alam na. <laughs> Ayun, sige.
Ang sarap.
Kiko, ikaw ay kumakain sa taklob ng kaldero. Ako, dito sa taklob ng rice cooker. Naglagay ka ng asin at saka suka. Ako ay maglalagay ng toyo. Yan, toyo. Lagyan natin ng konti. Sunod, mantika. Mahal pa to ha. Tapos, imimix-mix natin para maghalo. Yan, ganyan. Tapos, susubo na tayo. Sarap! Tapos, meron pa tayong lumpia. Lalong sumarap. Yummy!